Alright, ayan. So, uh, welcome back again dito sa aking channel, Heartjen Y T C. At uh, meron tayo ditong anim na star apple. Ito siya. At uh, gagawa tayo ngayon ng uh, tinatawag na uh, star apple shake. O kaya yung tinatawag na Kaimito shake. Ayan. So, bali anim na piraso yung ating gagamitin. At dadagdagan natin itong nuts. Ayan, may nuts tayo dyan. Dadagdag. At syempre, lalagyan din natin ng food coloring. Mango flavor. Ayan, mango flavor. At uh, ang gagamitin natin ay gatas na yung Alaska. Uh, yung gagamitin ko sana is yung, ano yun? Condensed milk, kaya lang masyadong matamis. Ayan, so lalagyan din natin ng ice. At dito natin siya i-blend. Ayan. So, proceed na tayo sa ating next na gagawin, ang tatalupan natin itong star apple na to. Let's go! Ayan, so dito ay ipapakita ko sa iyo yung mas magandang paghiwa uh, ng star apple. Mas maganda pa ganito. Para mas maganda, uh, mas madali makuha yung laman niya sa loob pag ganyan yung hiwa. Kasi yung kadalasan na hiwa ng star apple is pa, pabalang. Ayan, pag ganyan kasi mas maganda siya makuha yung laman ng star apple. Ayan, ganyan lang siya. Yun. Ayan, medyo matagal tayo dyan kasi kailangan natin kudkurin ng mabuti. Huwag natin kunin yung matigas kasi mapait yun. Yan. Yun, mas maganda pag ganyan yung hiwa. Maganda yung pagkakuha ng laman niya sa loob. Yun, oh.
Alright, we're back at ito na lahat yung laman ng ating star apple na tinanggal kanina. So, kanina lang ay tinanggal ko na yung buto niya kasi pag yan nahalo sa uh, blender, eh mapait yan. So, hindi ko na dinagdag sa video yung kung paano ko tinanggal yung buto kasi hahaba lang yung ating video. So, dito na natin ilalagay yung ating uh, star apple at i-blend na natin dito. Ayan. Okay, so, una nating uh, ilalagay ay itong star apple natin. Ayan. Ibuhos lang natin dyan. At syempre, sunod nating ilagay ay itong nuts. Nuts. Ayan. At itong food coloring natin na mango flavor. At syempre, itong gatas na ilalagay natin. Ayan, so mas maganda kasi itong gatas na Alaska, yung hindi siya, ano, hindi, hindi yung condensed milk kasi masyadong mataas yung sugar ng condensed milk, masyadong matamis. Ayan. At hindi na rin natin nilagyan na ng asukal. Ayan, wala nang asukal yan. At ilalagay na rin natin itong uh, ice. Ayan, konti lang yung ating nilagay na ice. Ayan, haluin lang ng konti. At uh, ready to go na, i-blend na natin yan. At pindutin lang natin yung number one kasi masyadong malakas yung number two. So, mas maganda yung number one. Kasi pagka pinindot mo yung number two pataas, may tendency na bubulwak siya. At uh, i-blend lang natin yan ng uh, mga two minutes. Ayan, mahigit two minutes, mga ganun. So, basta't madurog na lahat at mag-mix lahat yung ating ingredients.
After two minutes mahigit, tapos na at uh, isasali na natin sa ating baso at uh, ready for taste. Ayan, titikman na natin. Yun, no? Ang ganda ng kulay. Ayan, masarap yan pag, uh, lalo masarap yan, uh, lalo ngayon na tag-init. Sa sobrang init ng panahon ngayon, nakaka-refresh talaga siyang inumin. Healthy na. Ayan. At dito ay tuwang-tuwa yung dalawa kong pamangkin at yun, napapatamsak sa sarap na ating ginawang kaimito o kaya Star Apple Shake. Approve! Ayan, so sana ay nakapagbigay ako ng konting idea about sa paggawa ng Star Apple Shake. Ayan, so gayahin nyo rin, masarap yan, lalo ngayong tag-init. Ayan, so maraming salamat at Pa subacribe na lang dyan at pa-like and share na rin kapag uh, nagustuhan nyo itong ating video na ating ginawa. Ayan, maraming salamat!